Hi guys, for this video, welcome sa ating video TenanMixVlog. For this video, may share ko lang po ang aking pagpunta sa Biliran. Yan po kasi nandyan po ako sa Tacloban at saka nag-message yung aking kaibigan na si G. Marlene na nag-invite siya na meron dun Master Guide Convention kung saan dahil nandun naman ako sa Tacloban. So, napag-desisyonan ko nga pumunta na din po ako sa Biliran dahil nandun naman po ako sa Tacloban. Kaya, yun guys, nagbiyahe na po ako papunta doon. So, it's Saturday morning ako nag-travel. Yes, it's all like 4:30 a.m. Nagbiyahe ako like 5. At saka, yun po, nagmotor po ako papunta doon. It's my first time to drive, to travel going to Biliran alone. Yes, wala po kong background. Ako lang po mag-isa. Ayan po guys, ang saya ko po dyan kasi nakalapos na po ako ng Leyte. Ah, biyahe-biyahe pa more. Ang ganda ng daan doon. At sa pagpunta ko, oh, 'di ba? Dahil first time yun, nakapunta na nga ako sa may Biliran Bridge. Yan po guys, it's time. Meron po dyan talaga bagyo, bagyong Uwan ay parating na din po dyan yung bagyong Uwan that time. It's Saturday morning. Yan po, nakaabot na po ako sa Biliran kung saan nandun ang kaibigan ko. At yun, nakapag-ready na rin para malapit na ang story. Ayun, nakapunta po ko sa Biliran, sa Naval, kung saan doon po kayo mag-church ng Sabado. Doon po kami nag-spend ng Sabbath with G. Marlene and yung mga auntie. Yan po, si Kuya Jap. Yung po, yung simbahan nila guys, napakaganda yun po. Doon po kami nag-spend ng Sabado. Actually, gusto po namin pumunta sa Master Guide Convention on that Saturday afternoon. But sad to say, dahil meron pong bagyo, natapos po agad yung convention. Hindi po kami nakapunta sa Almeria, kung saan yun doon po ang venue ng convention. Yan po guys, yung afternoon lunchtime. Okay, kaya doon kami nag-spend ng Saturday afternoon sa Naval Church. After po ng simba namin, yes, at siya nagplano kami pupunta sa pantalan ng Biliran. Yan po guys, diba? Kitang-kita naman po, napakahangin na po dyan. Oh, kasi may bagyong Uwan po on that time. Mapalapit na po pumunta yung bagyong Uwan. Kaya dyan, enjoy lang po namin yung hamak, napakagandang hangin. Nakakapalid at mga kuto, mga lusa, mga kaspa. Guys, kaya guys po, after namin sa pantalan, pumunta din kami sa Smoothie Cafe sa Naval. Yan po. Ang mga kasama namin si Brother JP, Ayan, si Dangdang, ang isa nakalimutan ko yung pangalan. Tapos si G Madam, G Marlene, salamat sa kanyang papakain, sa pa-snack. Yan po, guys, yung suti, yung snacks. Nagpalit po kami ngada hin shake. Bisan po medyo mahagkot-hagkot ang panahon kay may bagyo po nga tiabot. Yan po, guys, han pagka-Domingo, gusto ko na po talaga umuli. Pero pinigilan po ako dahil may bagyo po. Kaya extended yung pag-stay ko doon sa Naval. And after that, that evening, ayan po, nag-prepare po ng food. Yung unexpected na pag-bonding namin sa on that time. Ayan po, nung Sunday evening, nagpa-snack pa yung tag-iya han balay, Mrs. Tandog, si Ma'am Mercy. Yan po yung mga kasama namin, naka-bonding namin. Nag-sing along po kami dyan sa gabi. Kahit mahangin-hangin, napakalamig dyan. Ayan po yung pagkain namin, popcorn at may inumin na may na wine, 0% alcohol. Yan, shout out sa aking mga kasama, G Marlene, Jenalyn, Dangdang, Brother GP, and Adrian. Yan po, guys, sing along. Naka-live po pa kami dyan sa aming pagsi-sing along. Yan po yung mga kasama namin dyan. Shout out to Rakambal, Jiros, and G, ay, nakalimutan ko pangalan. <laughs> Sorry. Ayan po, guys, pauwi na po ako. Before ko umuwi, pinunta ko muna si G Marlene kasi, you know, mamimiss namin yung isa't isa. Yan po, guys, after naking pag-visit kay G Marlene sa kanilang botika, sa kanyang ante, ayan po, umuwi na po ako. Before ko umuwi, nagtambay po muna ako sa kanya dahil napakaganda. Nagkita la anak yung mga nagbabike. Ayan po, parang gusto ko rin po dyan mag-bike-bike. Kahit magpaplite lang po ako, 20 minutes, gusto ko kasi lang mag-bike. Ayan po, guys, na after naking magtambay dyan, umuwi na din ako papunta sa back to Samar. Ayan po, napakaganda, may mga magandang tanawin, may mga kahayupan, may mga dagat. Yan po, stop over po muna ako sa mga lugar na gusto ko. Yan po, labi na mga municipality. Yan po, oh, ang ganda ng tanawin, yung plants, parang yung yellow leaves, I like it. Yan po, guys, nag-stop-stop po sa magandang tanawin na nakikita ko at sa mga lugar ng mga munisipyo, like Carigara, Capoocan, Tunga, Carigara again, living for Carigara at Alang-alang, yung mga municipality na daanan ko, Biliran to Tacloban. Kaya guys, ayan po yung Santa Fe, papunta na po. At yan nga, nakaabot na po ako sa Tacloban City at back to Samar, pauwi. Ayan, nakaabot na po ako dyan dito sa Hinabangan, mga like 4:30 PM. Dahil, thank you guys for watching. That's all. Bye-bye!